Talaga red, red.
May tanong ako, nagrebelde ka na ba nung kabataan mo sa magulang mo?
Alam mo, hindi ako nagrebelde. Bakit? Yung nanay ko, ni-reverse kami.
Katulad ng?
Halimbawa, ang nakaka-challenge kasi magrebelde. For example, nagpaalam ka, hindi ka pinayagan. Di ba nakaka-challenge yun kasi hindi ka pinayagan?
Mm-mm.
Ang nanay ko, pag nagpaalam ka, ano oras ka uwi? three A M? Gawin mo ng four para masulit. Uwi ako ng two. Eh kasi na-bored ako dahil parang, ba't kaya pinapayagan ako?
Bakit? Ah, <laughs> walang challenge.
Na, na, ibis na walang... Saka, sa, pag kinento mo sa mga kaibigan mo, oh ano, pinya, hindi ako pinayagan ni mami, tumakas ako. Ikaw, pinapunta four A M nga raw eh. Sabi niya, oh, uwi ka na, two A M uwi ako.
Ah, <laughs>
Tapos pagdating ko, sabi ng nanay ko, oh, ba't ang aga mo?
so parang pag nire-reverse, ibig mong sabihin yung mga magulang, sasabihin natin ng, anong oras ka uwi? Four.
Oh,
Bakit four? Hindi pwede. So the more, diba?
the more ka pa. Pero hindi, al-, alam mo, na-obserbahan ko lang, hindi ko naman sinasabing tama to ha.
Mm-mm.
Yung mga ma-, may mahihigpit na parents, yun ang madalas na pagka nakatakas, talagang kasi hindi sanay eh.
Oo, hindi sanay. Talaga, sinusulit na yung oras sa labas.
Kami, alam, uh, hindi ka tulad ng pagsanay na sanay ka, pag lumabas ka, cool ka lang dahil alam mo makakalabas ka ulit eh.
Oo.
Yung iba, alam nilang bihira yon, talagang sinusulit nila, doon nagkakaano.
Tama. Oo.
Saka nasa-, nasanay ako. Pero, um, pag, kaya pagdating sa mga anak ko, in-apply ko rin.
Ekis na yan eh.
Kailan yung pinakaunang sumakit ang ulo nyo?
Nung anak niya, si yung panganay, kasi tatlo anak niya. Ang unang asawa niya, yung taga Samar, Pinanggay ang pangalan. Iniwan sa amin yung bata, kami nagpalaki. Hindi, iniyaan niya na yun. Sabi ko sakit sa utong bata na to. Ngayon, nag-asawa siya, itong parang ano to, itong may anak siyang dalawang babae.
Ano ang tingin mo dito sa anak ninyo? Eh, siya ba ay pa marupok sa pag-ibig o talagang pasaway?
Sakit sa ulo, ma'am. Talaga masakit sa ulo ang ginagawa niya sa amin.
Okay, pero Renaline, ilang taon ka na ngayon?
twenty-five po.
twenty-five. Bakit ka naging konsumisyon, sabi ng tatay mo?
Hindi naman po ako dati ganito eh, kasi nagrebelde po ako dahil sa kanila.
Dahil sa tatay at nanay mo.
Opo.
Bakit?
Kasi po nung bata po ako, di, mo naman, di naman dapat po ako mag-aasawa ng maaga. Dahil po kasi minsan, binubugbog niya po ako nung bata po ako.
Sinungaling ka.
Pinapalo niya ako.
Hindi totoo yan.
Tapos hinahabol niya po ako ng sinturong kinukurot. Kaya po nag, napag-isipan ko po mag-asawa ng maaga para po lumayo po rin.
Alam mo, kaya kita yung ginaganon, para sa iyo yun. Ewan kung bakit, siguro nasulsulan siya ng, ng biyanan niya.
Ano nangyari sa pag-abroad mo?
Ano po, hininto ko po talaga yon. Kasi syempre po, yung dalawa ko pong anak, wala pong pag-iwanan.
Hindi niya inisip yung anak niya eh. Bata pa siya eh.
Inaano din po ako ng anak kong babae. Ma, ba't mo kami iwanan? Wala na ngayong papa, wala na rin ikaw. Paano na lang kami?
And, ay, sino ba mag-aalaga?
Sino daw magpapalaki sa kanila?
Siyempre ako rin.
Eh, syempre, iba naman daw yung pagpapalaki ng magulang kaysa naman sa lola at lola.
Mag-aalaga nun.
Eh, wala na nga daw magmamahal sa kanila. Paano daw sila?
Ay, ba't yung panganay mo? Yung panganay mo.
Eh, kaya ngayon, umi-extra ako ng ano, ng labandera. Minsan nag-alaga ako ng ibang bata para may pang-income kami.